Okay, unang pangutana bro warin. Ingon Ang mga magyog ka, hindi sa tima, di ba? Basi sa atong tima. Ayaw pa gawa sa tima, ha? Basi sa atong tima na akong basa sa Biblia. dunay ay laing at papahulay o way laing, la way laing ipapahulay. Ito ba? Basi sa tima. Objeksyon mo, Moderator uh -huh. Doritor, objeksyon? Uh -huh. Ato pa niya, ang tima ko na no, iyang gibasa sa Biblia at is pala siya. Presyon na siya nag nag-assume ka nga imong gibasa pero ang tema mong doon rito, doon rito, ah, arah, oh, tima mong gumno rito dire asa to ah tara oh ni tima nya mato pa nagibasa daw niya mo sa biblia now kung kanang pulunga ay ang gibuyan kung dili na to ni makita sa biblia o dire akong hangyo nga kinini ang di sa muingon nga iyang gibasa sa biblia kay ang tima dire an ang domingo gitawag og laing adlay ka pahulay sa magistuhanon so kung ingon sa kaya ning gibasa dapat kining yung pulunga dire ang ang sa biblia Counter, Ako counter. Mister yeah, counter. Moderator, Dili na siya palasi. Eh naaman ko sa tong rolls nga pangutana dili mo gawa sa tema. Di ba naman sa tong rolls Mister Moderator, dito? Sa to pa. Ang iyo unti ka mo nga ipatubag na niya. Kay e eh, manggo mo bro warin dili ta mo gawa sa tema. Unya unsa may mabasa nato sa atong tema nga akong gibasa sa Biblia? Dunay laing ipapahulay o walay laing ipapahulay? Tubag basis tema. Okay, so sumala sa tema dili sa Biblia ha ah, sige sa tema ni mo pero wa sa Biblia ha Mr. Moderator dili mo <laughs> ka <laughs> dili tubag! mo ka sa kayo liko liko o tima ba wala nang tema mo dili Biblia ha di ni oh counter Mr. Moderator ang akong pangutana ipatubag direkta minte kay dili man ta mo gawas sa tema naman sa tong rules di ba bro Warren karon Sumala sa atong tema nga akong gibasa sa Biblia dunay laing ipapahulay o way laing ipapahulay. Tubag ba si tema? direkta kami ti Tubag. Tubag, sumala sa imong tima din he. Dili sa Biblia na ay laing ipapahulay. Sa tima din niya. Ah, yung ah. pagpag siya. Kaya sa Biblia man. O oh, pagpag. Sige ha. Tapos one minute. Sumala sa imong tima din he, Ang Domingo gitawag og laing adlaw nga pahulay man ning ano man kasi tema mo man nasulat oh. wa wow, sa Biblia kasi oh, pangutana sunod so, pangutana mato mo wala kuno sa Biblia pero naa ra sa kontima Primis Mister Moderator. Nag-ingon man karon sa hapit na matapos ang adlaw igpapahulay og sa pagbanag-banag sa laing adlaw igpapahulay, pangutana. Sumala sa akong gibasa bro warin na akabay na dungog sa akong gibasa nga dunay lang ipapahulay na awala ah, tubag yes or no tubag no <laughs> na, man kay ang tema nimo ayo pagbiya sa tema nganu man musurinder na ka ang tema ni mo ang Domingo gitawag o glayang adlay paulay sa mga kristuhanon oprop, mo na imuhang burbil of Proof na basahon ni mo di ha pero ang imong gibasa wala sa imong tema ayay kaulay mong tema o oh. so pangutan na so nun pangutan na sa tinuod sa naminaw karon sa akong gibasa na atabay na dungog na dunay laing adlay paulay dun na o oh wala yes or no no ang tema ni mo balikon ko ayaw sa diyan ng Biblia ha dapat imuning gitangpang ni dinhi. Ang Domingo gitawag og laing adlaw ipapahulay sa mga Kristohanon. Imo taning ning tangtangon kon kana imo basahon. Maya kay nagtima manta, ta. Na tima. musa dinhi ka mubasa sa imong tima. Ayaw pa basa di akong sa tima nimo. Sunod na. pangutana. pangutana. Nagtugaan ka ba sa tinuod nga wala ko inabasa nga laing adlay papahulay? Nagtugaan ka sa tinuod o namakakatubag kakatubag? or no? Yes, tagtugan ko sinood nga walay nabasa sumala sa tema. Nga ang domingo kita wakog laing ipapahulay. Nagtukang Gaston, ikaw raman ang wa magtugan sa tinuod sa so, pangutana. Sa pangutana, kung akong ipabasa sa moderator. Ohangyo ko sa moderator akong ipabasa nga dunay laing adlay papahulay. Imo bagi hapong barugan hangtod karon ang imong pagbakak. Yes or no? Okay, umong galing kon nagbarug man Di nagbarug dugo piminte. Oh. Tubag. Yes or no? Yes, magbarug lagi ko. Barugan ni yung... Pero kini mang good. Kumabasa ang moderator dapat moderator naamantay gitawag urol siya nga neutral terminti ang moderator dapat kining pulong nga sumala sa tema niya dapat iya gina ang basahon o mabasa gidiha pero di gani mabasa moderator Ya, eh basahon nimo. Ang iyo unti ka mo nga ipa Adi na natin ngayon na pili. Sige. Atong ipabasa sa moderator kay Imo Mangyapong Kunong Barugan ng Imong Baka. Okay. Basaha ka. Isa, isa, isa. Basaha, mister Moderator. Kung wa ba'y laing adi pa pahulay diya. Basa. Sa mati yung ito. Kapit na. Tapos. Ang at lang pa pahulay. Pog sa pag... Pagpahang... Pagpanagbanag sa laing adlaw. Na, no, hulay. Uh. nga ipapahulay. Ha. Nga po si Maria Magdalena. Ah, uh, mo na nga uh. walay, walay mga walay pangaan sa adlaw ang ha. akong Monitor, monitor. Ano na ang Dinay na basa kay mo hulay. lang kay mo naman Ako sa ni niya. Hindi relax lang. Ang ko, pagpagtubag man. Ang objective Sige, sige, Okay. Udah rito, objeksyon udah ha? Okay. Ah. Imo namang itagaan, o oh, kitawag na to, o kaya niya, abali ato, afirmatibo, ngayon mong ibasa, ang iyo ang tiga mo rito, nabasahan oh. nimo ang tiga mo rito. Sige, ha? Mone ang tima? Ah. Oh. ang an Domingo, ah. Ay, pangan, ha, ah, pangan, kitawag, uglaing atlaw, law, di ba ulay? O, Okay. Mala sa o, sa gibasa sa moderator naabay hmm. na abay na dungog ni mo lain at lay papahulay doon na o wala yes or no kategorikal wag no sa tema ha ang tema ni mo imong ikunit na si ang imong gidala why nabutang ang domingo gitawag og lain at lang ipapahulay sa mga kristohanon mo uli gigagaron magbalon o sa gool bad carlo Anuman. dapat ang imong tema imo nang basahon diha Iwan naman, imura imo imura manggi pilipili ang gibasa. Di ba? Okay. Okay. Sige, sa pangutana. sana so, pangutana, anong ko sa referensya? Okay. Premise niya, uh -huh. Jerusalem is the city of the three sabbat. Friday, Muslim, Saturday, Jewish, Sunday, Christian. Pangutana, sumala sa akong gibasa unsa um, sa may Sabbath sa mga Kristiyanos. Sunday o oh, Saturday, tubag. Okay, tubag. Sumala sa imong gibasa nga. May referensya. Uh -huh. Uh, sabat, okay, so tupa, ang sabat, na dulu ka sabat. Okay, sa pa, ang sabat, ini nih, uh, ah, Bernes, Objection, Mr. Ulof, moderator. Uh, objection. Oh. Mr. Moderator. Objection. Ibang gibasa na. Nakapatay ng uras kay Mr. Moderator, objection. Kay iya manggung ko anong dagang kay Liko ba? Kuno ang uras kay teknik naman ay ada pagtanaw. Sa oras, bro. Okay, Mr. Moderator, ipatubag ang akong pamutana direktamente. Uh, uh, Sumala sa akong gibasa. Jerusalem is the city of the three Sabbaths. Friday Muslim, Saturday Jewish, Sunday Christian. Ang pamutana sumala sa akong gibasa unsa um, may igpapahulay sa Kristiyanos. Sunday o Saturday sumala sa akong gibasa Okay apilia ang Saturday Apil ang Saturday kay tres magana si apil ang Sabado diha sa Pero kay na objection Mr. Moderator ang okay. akong pangutana okay. sabat okay. sa mga Kristiyanos. paminaw tarong bro warin oh, paminaw tarong ha sumala sa akong gibasa Jerusalem is the city of the three sabbaths. Friday, Muslim, Saturday, Jewish, Sunday, Christian. Tangutana, sumala sa akong gibasa, um, sa may ipapahulay sa mga Kristiyanos, Sunday o Saturday. Sumala sa akong gibasa. Okay. Sumala si mong gibasa na diferensya ang Sunday Kristiyanos. Pero, gibasa po ni mo ang Biblia. Kaya, diferensya man na. Biblia man po ta. Iong gibasa din ni Matthew 28 sa unong ang ipapahulay sa baduman. Natural nga ang sabado po na alam sa Kristiyanos. Ahamang kamudawak niya ay Referensya, na diferensya sa Biblia. Kung sa Biblia daan, una nang imo ang diferensya kay wala sa Biblia. sa so, pangutana, sanad so, pangutana kay imo mang giangkon uh -huh. na sumala sa akong gibasa ang ipapahulay sa mga Kristiyano Sunday. ikaw na magyumiang po na na, pangunta katong imong tubag na makaka o nagsulti kang tinuot. Okay, nagsulti ko sa tinuot. So, okay. Sa referensya, referensya ha? Ano referensya man? Ang atong tema lagi, na-referensya. Pero diferensya sa Biblia. Nga naman, wala naming mangkas magka sa referensya na problema kagawa sa Biblia. Ang Biblia, pulong sa Ginoo, si, Gino, si Kantimote 360, mo mubadlong. Nga nga nung mudagan mang kaanang imuhang referensya, nga naman, kay wala sa Biblia. Brad Carlo, dapat Biblia daan para dili mahulog na diferensya ang Domingo nga matod mo ikapahulay sa Krisyano sa pangutana. Sunod pangutana kay Mato Panimo nagsulti kag tinuod sa imong gitubag paganina. Mm. Pangutana unsa may imong gisulti nga tinuod? Ang Sabat sa mga Kristiyano Sunday o Saturday? Tubag. Okay, tubag. Ako da ang i-address ng director, ang objection ng Sa <makes makes> oh, oh. mga hey. tao mo object ka. Object sa ng Oh, Ako da ang ipahinundong na natay tema. Intima ba? Wa man ta magtapi dinhi nga ang Sabado, Bernes, Domingo sa Jerusalem. Kasi malayo ta mo dito ba? Kubaga, related ni Sir Motiro ito. Objection. Na object pa pa okay. isa pag sampao. Okay. Ay sa pag sampao. Bro, basta na, na objection bro. Relax lang ba, relax lang, kalma lang. So, ang akong... <laughs> na man. Ah, time. time Hay <laughs> <laughs> madi <laughs> <laughs> ay. ay. Ngana nga ni eh. basta objection ganay. Eh. Pag mo bilang. Kasi kay wala okay. okay. man